Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador Filipino.
Historiador.
Mahalagang pag-isipan kung kailan dapat umiwas magsabi ng anumang hindi kaaya-aya, lalo na sa mga taong hindi natin kilala, dahil may ilang sensitibong aspeto sa pakikitungo sa kapwa na maaaring magdulot ng hindi inaasahang reaksyon. Kapag hindi mo kilala ang isang tao ay wala kang ideya kung ano ang estado ng kanyang emosyon, kung gaano siya kabilis ma-offend o kung may pinagdadaanan ba siyang mabigat. Ang simpleng puna na tila neutral para sa iyo ay maaaring mabigat para sa kanila. Dahil dito ay mas mainam minsan ang pagpipigil sa pagsabi ng mga bagay na maaaring magmukhang pagmamaliit o hindi kaya'y pangungutya. Sa kultura ng Pilipino, malaking bahagi ng pakikipagkapwa ang pag-iwas sa direktang pagpuna na tila nanghihiya. Kahit pa mabuti ang intensyon, ay maaaring mabasa ng iba bilang panghihiya sa harap ng ibang tao. Kaya maraming tao ang mas nais ang tahimik at magalang na approach kaysa diretsang pagsita. Halimbawa, kapag may umuubo at pinayuhan mong takpan ng bibig, maaaring maramdaman nilang parang dinidisiplina sila, parang pinipintasan ang kanilang asal, at parang pinaparamdam na sila ay pabaya o marumi. Sa kanila, ang simpleng paalala ay parang insulto sa kanilang pagkatao, hindi lamang sa kanilang kilos. Kaya nagre-resulta ito sa inis o hiya. Ganito ang nangyari noong Sabado, December six, twenty twenty-five sa Rockwell Power Plant Mall sa Makati City. Lumabas ang video ng pangyayari sa social media. Makikitang mainit ang kumprontasyon sa pagitan ni Rowena Guanzon, dating Comelec Commissioner, at isang lalaki at babae na tila may sigawan at murahan. Ayon kay Guanzon, nagsimula raw ang tensyon nang umubo siya dahil lamang sa pangangati ng lalamunan. Pero sinabihan raw siya ng lalaki ng mag-asawa na umalis sa mall. Dagdag insulto pa ayon kay Guanzon, tinanong daw siya kung wala bang pera para bumili ng mask. Isang pahayag na labis niyang ikinasama ng loob. Para kay Guanzon, hindi patas at nakakainsulto ang sabihang ipaalis siya sa mall, lalo pat pampublikong lugar ito at may karapatan siyang pumunta dito. Ayon sa kanya, ang pag-utos na umalis siya dahil sa pag-ubo kahit isang beses lang ay isang anyo ng pang-aalipusta. Sinabi rin niyang hindi siya basta-basta nagagalit, pero kapag nakita niya ang sukdulan ng injustice o pang-aalipusta ay hindi niya ito palalampasin. Narito ang pangyayaring nakuhanan ng video.
You don't go out to the mall! Why are you here when you are sick? Who is this man? He's your husband? Why did you pay to the Ignoramus! Mga pobre! Hindi ka nga naka-Rolex! Hindi ka nga naka-Gucci! Ako ba pinili mo? No, I want your name! Get his name!
Get his name! I want
Wala pong mag-video po. Wala pong mag-video.
Matapos ang insidente ay agad siyang nagtungo sa pulisya at nagsampa ng formal complaints. Ito ay ang unjust vexation at grave oral defamation laban sa hindi pa nakikilalang lalaki ayon kay Guanzon. Habang pinapakita na sana sa pulis ang video o nagsimula ng basahin ang kanilang Miranda rights, ay tumakbo man ang lalaki at ang abogado nito. May mga sumusuporta kay Guanzon para sa kanila. Tama lang na tumayo siya para ipagtanggol ang kanyang dignidad, pero meron ding nagsasabing elitist siya dahil sa panunukso sa gamit ng lalaki kagaya ng relo na Rolex at Gucci, at may humusga na hindi tama ang sobrang reaksyon niya. Mahalaga minsan ang pananahimik o maingat na pagpapahayag dahil hindi natin palaging alam kung paano tatanggapin ng iba ang ating salita. Ang respeto, pag-iwas sa pagkapahiya at pagkilala sa pagkakaiba-iba ng sensibilidad ng tao ay mahalagang bahagi ng maayos na ugnayan sa lipunan. Pero ang tanong, ikaw, sa tingin mo ba tama lang ba o sumobra talaga sa kanyang reaksyon si Rowena Guanzon?
Ako ba pinili mo? No, I want your name! Get his name! Get his name! I want
Wala pong mag-video po. Wala pong mag-video.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.